Lagyan natin ng lalim at kahulugan ang lahat ng ating ginagawa sa diwa ng pananatili at pakikinig natin kay Jesus. Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Walang saysay o walang kwenta ang lahat ng ating ginagawa kung hindi naman ito nakaugat sa pakikinig at pananatili natin sa ating Panginoong Kristo. Kaya nga po sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito mula kay San Lucas, piliin sana natin ang makinig at manatili kay Jesus. Tulad na lamang po ng nangyari sa magkapatid na sina Marta at Maria na kung saan ay nagkaroon ng personal na engkwentro sa ating Panginoong Kristo. Habang si Marta ay abalang-abala sa kanyang mga ginagawa, ito namang si Maria ay mas piniling manatili kay Jesus, makipag-usap kay Jesus at manatili sa Kanya. Hindi po natin sinasabi na masama ang ginagawa ni Marta dahil ang ginagawa naman ni Marta ay para din sa ating Panginoong Kristo. Subalit magandang pagsamahin po natin ang dalawang mahalagang bagay na ito. Ang paggawa sana natin ay laging nakaugnay at nakaugat doon sa pakikinig at pananatili natin kay Jesus. Dahil walang saysay ang lahat ng ating gagawin kung hindi naman ito nanggagaling o hindi ito bunga ng pakikinig natin sa ating Panginoong Kristo. Tunay nga pong mas mabuti kung sa araw-araw nating pamumuhay, uunahin muna natin lagi si Jesus. Mananahimik tayo, magninilay at mananalangin. Kausapin natin si Jesus sa pamamagitan ng pananalangin, sa pamamagitan ng pananahimik. Hayaan nating magbigay siya sa atin ng lakas, inspirasyon o motibasyon upang higit nating magawa ang mga bagay-bagay na naayon sa kanyang kalooban. At kapag ang lahat ng ating ginagawa sa buhay na ito ay nakaugat sa kanyang pag-ibig, sa kanyang kabutihan, at sa kanyang kabanalan, tiyak magkakaroon tayo ng isang buhay na naaayon sa kanyang kalooban. At ito'y isang buhay na ganap at kasiyasiya patungo sa buhay na walang hanggan. Hindi lang tayo basta abala sa maraming bagay, pero sana kaya rin nating tumahimik, manalangin, magnilay, makipag-usap sa ating Panginoong Kristo at higit sa lahat, ang manatili sa Kanya. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.